Ako, si Cherry R. Pangilinan, proud scholar ni Governor Oyie M. Umali sa ELJMC.
Si Cherry Pangilinan, 26 anyos, kasalukuyang teller sa New Rural Bank of San Leonardo, Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija Branch. Siya ay nagtapos ng pag-aaral sa ELJ Memorial College noong 2017 sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing Management. 3 taon pa lamang si Cherry nang mamatay sa aksidente ang kanyang kuya sa edad na 5 taon, kaya si Cherry na ang tumayong panganay na anak nina Augusto, 49 anyos, at Marilyn, 47 anyos. Mahirap ang buhay nila Cherry, kaya para sa kanya, mas maganda kapag sa ELJMC siya magkokolehiyo dahil libre ang tuition fee at dorm. Hindi naging madali ang buhay ni Cherry habang nag-aaral sa kolehiyo. Walang stable job ang mga magulang ni Cherry, ngunit ninanais pa rin nilang makapagtapos sa pag-aaral ang kanilang anak.
Ayaw namin danasin yung dinanas namin. Talagang hindi ganun kadali. Lahat ng pagtitiis, sakripisyo at hirap ay dadana, hangga't maaari ayaw namin padanas sa kanya yon. Kaya sinikap at pinilit namin na makatapos siya kahit ganoong kurso.
Pumasok si Cherry sa Special Program for Employment of Student o SPES ng 2 beses. Bukod sa pagtitipid upang magkasya ang dalang baon, nagtinda rin ng shampoo, sabon, pangmerienda at naglo-load si Cherry sa mga kasama sa dorm upang magkaroon ng extra income.
Isa po sa natutunan ko sa ELJ, mas maging practical po. Ayan, dun po kasi naranasan ko na meron pong mga kasama ko doon na meron po silang laptop, ganyan para po magamit sa school. Pero ako po, sabi ko po na sa sarili ko, kaya ko naman siguro makatapos kahit walang laptop.
Ngunit dala ng kahirapan, nag-abroad si Nanay Marilyn sa Saudi bilang domestic helper upang masiguro makakapagtapos sa pag-aaral ang anak.
Nung college na siya, nag-abroad na si Mrs. kasi hindi na kaya. Ayun, yun po yung naiipon niya sa abroad, yung napagtapos namin yung anak namin. Ayun po. Pero muntik na po siya talagang makahinto.
Saksi si Cherry sa mga sakripisyo ng magulang. Simula na makapagtrabaho noong 2017 sa bangko, ang kanyang sahod ay ibinibigay sa magulang. Pangarap niyang mabigyan ng stable na negosyo ang pamilya, kaya ang savings at bonuses na naipon sa trabaho ay ibinigay upang maging kapital sa pagtitinda sa palengke sa Quezon, Nueva Ecija. Sa 3 taong pagtitinda sa pamilihang bayan ng Quezon, Nueva Ecija ng pamilya Pangilinan, unti-unting lumalaki at dumarami ang kanilang mga paninda. Tuwing araw ng linggo ay nagpupunta si Cherry sa palengke upang tumulong sa mga magulang.
Lubos ang pasasalamat ng pamilya Pangilinan kay Governor Oyie Umali.
Para po sa ating Governor, Oyie Umali, sobrang thank you po dahil kayo po yung nasa likod ng ELJMC para po makatulong sa amin na financially struggling po para makatapos po kami ng pag-aaral. Sobrang thank you po sa scholarship, sa opportunity na natanggap namin dahil din po sa inyo.
Galang-galang po na Gobernador Umali, taos puso po kami na buong pamilya nagpapasalamat sa inyo. Sapagkat nakamit po ng anak namin ang tagumpay sa tulong po ng programa ninyo sa ELJ. Kaya po napakalaking bagay po na naitulong sa amin ito. Hindi lang po sa amin, sa karamihan po ng mga mahihirap na mga pamilya na gustong makapag-aral ng kanilang mga anak. Salamat po, Governor Umali.
Para sa aking special report, Candy Gonzalez nag-uulat para sa DWNE Teleradyong inyong kakampi.